There's always a practice during long weekends that we turn off power uh, in all our buildings. If you will note, if you will go around uh, Congress during uh, Thursday ho, na walang pasok ng uh, Biyernes, Sabado at Linggo, ino-off po talaga natin yung power. So standard po natin ginagawa yun. And normally nga po, it's at ten thirty na ginagawa natin na ino-off. In the case uh, last night, uh, in deference to the Vice President, inabot po tayo ng twelve thirty bago natin talagang in-off na. So, simula ho uh, midnight uh, or uh, twelve thirty uh, in the morning uh, hanggang kanina umaga, the uh, close-in uh, team of the Vice President stayed locked inside the room three oh four. Uh, so about uh, seven thirty this morning, upon request of our uh, personnel and finance uh, office, we had to turn on the power again dahil magtatrabaho po sila sa, sa S W A.
Ah, yung mga tao po kagaya po ni Sergeant at Arms at yung mga ah, personnel po dito po sa House Rep, eh ginagawa lamang po yung kanilang trabaho alinsunod po sa guidelines.
Sir, what would happen if the Vice President chose to stay? What would be the, ano ba yung provided for by the rules of the House?
Kung gusto po niya ng much longer time, siguro po pwede naman po siyang mag-request ng extension. So sa ako tingin ko naman po, kung reasonable naman po yung extension na hihingin, another hour or two to the max, wala naman po, pagbibigyan naman po natin. Pero sana naman po, wag naman po niya isagad kasi po it will, parang hindi po magandang uh, precedent. Otherwise, sasabihin po na meron po tayong pinapaboran dito. Porke po ba pangalawang pangulo, pinapayagan ninyo? E paano naman yung mga maliliit na tao?
What if the Vice President opt to stay, gaya ng kanyang ginawa last night, even without the electric uh, supply in the office of uh, Congressman Pulong, then anong gagawin?
Eh, trabaho po yan ng ating <laughs> Sergeant at Arms. Kayang-kaya na po ni, uh, ni Mister Sergeant at Arms yan.
Uh, General Taas, pwede ba nating malaman yung narrative? Anong oras ba dumating dito si V P Sara? Kailan siya, uh, in, kailan niya intended umalis po?
Ah, maraming salamat, Ian. Napansin ko nga kanina ka pa nakatingin sa akin, so alam ko na ako yung unang-una mong tatanungin. So let me share with you uh, what transpired. I'll give you the chrono- chronological uh, timeline of the events that transpired from uh, yesterday uh, until uh, noon today. As regards the visit in the House of Representatives of Vice President Sara Duterte. Let's start with, uh, just give you a uh, very brief uh, rundown uh, by time. At about uh, two P M yesterday, uh, the arrival of the advance party of the O V P uh, inside the complex of the House of Representatives. And about two hours after that, just before four P M, the security team of the Vice President coordinated with our uh, Legislative Security Bureau. And we basically briefed them about uh, our house rules and the security protocols and guidelines. At about four o'clock, we received an advice from the security that the Vice President is on her way. However, uh, it was not until uh, nineteen forty-five, or about two hours after, that the Vice President actually arrived. And she was brought directly to the visitor center of the House of Representatives, situated at the near the South Gate. Uh, and uh, there, uh, we also brought uh, Usec Zuleika Lopez for them to meet. And they were there until uh, they were there until ten o'clock, which is our, uh, based on our house, house rules. That's the latest that we will allow uh, uh, visitors to our uh, detained uh, guests. And at about uh, ten o'clock, the Vice President, together with uh, Usec Lopez, actually prepared to leave uh, the uh, premises uh, of the visitor center, as we have requested. However, uh, after three minutes uh, that uh, Attorney uh, Lopez uh, started heading her way back to our detention uh, center, the Vice President, at about ten oh five, also rode her convoy, which is right adjacent to our South Gate. And we were all uh, assuming that she will start turning right, exiting the House of Representatives. However, her convoy uh, went straight ahead, heading towards the Southwest Annex, South Wing Annex, sorry. And uh, we uh, talked over the phone with the security, and we were informed that the V P will just uh, change using the room of uh, the Honorable uh, Pulong Duterte. And so uh, we waited, but uh, waited until one hour at about eleven P M I started to proceed to the office of uh, the Honorable uh, Duterte to find out what's going on, what's, uh, what's causing the delay. At about eleven thirty p m, I personally appeared, uh, appealed to the uh, protocol and the security of the Vice President at room three oh four if they could possibly already leave the premises, as there's always a practice during long weekends that we turn off power uh, in all our buildings. If you will note, if you will go around uh, Congress during uh, Thursday ho, na walang pasok ng uh, Biyernes, Sabado at Linggo, ino-off po talaga natin yung power. One, it's because to save on energy, dahil ho, centralize ang air conditioning. And second, to prevent ho yung uh, occurrence ng electrical fire. Dahil hindi ho natin alam kung meron nakapag-iwan ng mga chargers or laptops or whatnot sa kanya-kanya mga opisina. So standard ho natin ginagawa yun. And normally nga po, it's at ten thirty na ginagawa natin na ino-off. In the case uh, last night, uh, in deference to the Vice President, inabot po tayo ng twelve thirty bago natin talagang in-off na. So, simula ho uh, midnight uh, or uh, twelve thirty uh, in the morning uh, hanggang kanina umaga, the uh, close-in uh, team of the Vice President stayed locked inside the room three oh four. Uh, so about uh, seven thirty this morning, upon request of our uh, personnel and finance uh, office, we had to turn on the power again dahil magtatrabaho po sila sa, sa S W A. So that's about seven thirty this morning. eight o'clock, the Vice President security, security team remained locked inside the room three oh four. At ten fifty-three, we noticed uh, the Vice President together with entourage uh, left the room of uh, the Honorable uh, Pulong Duterte, and uh, we followed her all the way to the detention facility. At uh, eleven oh seven this morning, the Vice President uh, was allowed by the chairman of uh, the Governance Committee to visit and uh, once again uh, discuss with Attorney Zuleika Lopez at our House of Representatives uh, Custodial Center. That's about all, all I have for you. Thank you.
Sir, uh, General Taas, wala naman siya complaint na, syempre, nawala ng kuryente, so magdamag siyang walang power doon.
Wala ho kaming narinig na complaint dahil uh, I would uh, assume dahil napagsabi, hindi naman ho kami nagkulang ng pag, uh, pag-remind. Sinabi ho namin na baka uminit at uh, sana ho maintindihan ninyo dahil uh, policy ho sa house ito para ho makaiwas tayo sa aksidente uh, at makatipid din po tayo ng, uh, ng kuryente. Isipin nyo kung isang kwarto lang yung ating bibigyan ng kuryente, pero kailangan yung kabuuan, eh, umaandar ho yung air conditioning unit. Na imagine nyo na ho kung gaano kalaking... Uh,
General, doon sa huling pag-uusap nyo, nakita namin kanina, kailan daw po aalis dito si V P? May sabi po ba siya? Ano po bang sentimiento niya?
hindi po namin na napag-usapan yung uh, kailan siya aalis. As far as yung kailan siya aalis is uh, you know, yung usapan between us at saka yung security at saka yung uh, protocol. Hindi ho tayo nagsasabi kay uh, Vice President noon. However, ang napag-usapan ho namin kanina is hinihintay ko lamang bago ko siya papasukin doon sa detention facility, yun nung approval ng aming uh, butihing chairman na indeed, inaprubahan po yung pagbisita doon sa detention facility. Dahil kung matandaan po ninyo, kahapon ho, hindi yung detention yung uh, pina, pinag-meetingan uh, nila. Doon po tayo sa visitor center dahil strict ho yung mga protocols sa detention center. Kaya ho, mas maganda doon sa kabila. Yun ang pinag-uusapan namin. Sabi ko, baka pwede po na doon tayo sa kabila. Pero minarapat ng ating uh, Vice President na dito. At inaprobahan naman nating chairman.
Uh, last from my end, uh, Sir, uh, Congressman Chua, kayo po, ano po ang sentiments ng uh, komite dito sa nangyayari ngayon dito na pagbisita po ni uh, V P Sara?
Well, uh, briefly, bigyan ko muna kayo ng uh, background kung ano po yung mga nangyari. Nagkaroon po ng mga exchanges of uh, correspondence. Um, nagpadala po sa akin ng sulat, mga letter request ang uh, si Attorney Zuleika, ganun din po si Vice President at saka si Congressman uh, Pulong Duterte. Ang request po ni Attorney Zuleika una ay kung po pwede siyang i-allow na pumunta sa kanyang therapy. So, ito po ay uh, sa ating pong uh, correspondence, pinapayagan po natin siya provided ibibigay po niya yung oras, yung lugar, at saka i-escortan po siya ng ating uh, Sergeant at Arms, tao ng Sergeant at Arms. Um, pangalawa, sumulat po sa atin si Vice President kung po pwede na mag-stay siya kasama si Attorney Zuleika for the duration ng kanyang detention. Ito po ay hindi natin inalaw dahil unang-una hindi naman po siya part ng uh, naikukulong. So, pero sumulat uli siya, uh, humingi siya ng permiso kung po pwede na mabisita niya si Attorney Zuleika at yun naman po ay pinayagan naman po natin. Ang isa pa pong uh, sulat na natanggap po natin kay Congressman uh, Pulong Duterte, eh, kung po pwede, instead na dun sa detention facility, ilipat dun sa kanyang uh, office. Doon na lang i-house si Attorney Lopez. Uh, ito po hindi natin na uh, pinayagan dahil otherwise, ang mangyayari po niyan, yung susunod po, eh, yung mga iba pa pong mga may connection o may mga kaibigan na congressman, eh gano'n na lang po ang gagawin. So sa amin pong paniniwala ay bad precedent po pag pinayagan po natin. At saka siyempre, ayaw naman po natin na magbigay ng pabor. Gusto naman po natin pantay-pantay po lahat ang mga i-detain po dito. Um, sumulat po ulit sa atin si Attorney Zuleika. Uh, may mga lima po siyang concessions na hinihingi. Una, na mabigyan siya ng companion uh, para masamahan siya sa kanyang uh, pag-i-stay. Ito po ay uh, pinagbigyan po natin dahil alam naman po natin yung kanyang condition. Meron po siyang back uh, condition. In fact, doon po sa committee hearing, provided yung kanyang companion ay uh, na pinayagan po natin ay isang miyembro ng kanyang immediate family. Ang pangalawang concession na hinihingi po niya ay mabigyan siya ng daily visit ng kanyang personal physician para ma-check yung kanyang health status. At ito naman po ay uh, ating pinagbigyan na payagan siya provided na makipag-coordinate uh, sa ating uh, Sergeant at Arms, sa opisina ng Sergeant at Arms, at sumunod sa mga guidelines. Pangatlo po, humingi po siya ng permiso para regularly na magkaroon ng rehabilitation session sa kanyang uh, frozen shoulder. So ito po ay uh, pinayagan po natin provided na uh, yung time, yung place, at saka siya ay bibigyan ng escort ng ating uh, Sergeant at Arms. Pangatlo, humihingi siya ng security personnel na po pwede um, na may designate. So, ito po pumayag tayo subject to the condition na tayo yung security po natin dito sa House ang ibibigay po natin. At ang ikalima po, nabigyan siya ng permiso na yung staff at saka council niya bisitahin siya sa Sunday uh, dahil meron daw uh, in preparation for the Monday's uh, hearing. At ito naman po pinayagan natin subject sa guidelines ng O S A A at uh, binigyan natin siya ng oras from one to seven P M. So, yun po. So, halos, kung makikita naman po ninyo, halos lahat naman po ng uh, hiningi nila na concessions ay uh, binigay natin um, subject to certain conditions.
Sorry. Uh, sir, hi. Tristan po from Newswatch Plus. Uh, sir, confirm ko lang yung first request ni V P Sara is to accompany uh, Attorney Lopez po na magstay siya rin sa detention, sir, until matapos ni Attorney Lopez yung, yung detention niya.
Yes po, yun po yung uh, initial letter niya na hindi naman po natin napagbigyan dahil siyempre meron naman po tayong sinusunod na guidelines. Pero yung pangalawang sulat po niya na kung po pwede bisitahin si Attorney Lopez, ay yun naman po ay pinagbigyan natin, subject to guidelines din ng uh, Sergeant at Arms.
Miss, Miss, uh, excuse me, Miss Vivian from A B S.
How do,
Good afternoon. Sir, so hindi po pinayagan si Vice President Duterte na magstay dun sa detention facility, pero outside the detention facility, pero within the Batasan compound, allowed po ba si V P po mag-spend, for example, ng ah, weekend doon?
What do you mean? Ang, ang request po kasi niya is samahan si Attorney Zuleika sa loob ng detention.
For example,
Eh, hindi naman po natin papayagan kasi hindi naman po siya detainee. At saka sa totoo lang, siyempre medyo high profile po ito eh.
for
Eh, it will require so much security. Security risk po to dahil pangalawang pangulo po to. Eh, I do not know if we have enough security dito para mabantayan ang pangalawang pangulo.
kasi I understand last night doon siya nagstay sa office ni um, Representative Duterte. So, pwede po ba siya doon magstay for the night? Oo.
Ah, yes.
Hindi ko po alam kasi sa guidelines, pero kasi po kung pak- pak- pinakikinggan ko po kanina yung sinasabi ni ah, Sergeant at Arms, eh medyo risky rin po dahil may mga protocol po tayong sinusunod dito. So could you imagine kung mag stay ka po doon, ikaw lang, yung isang opisina lang ang bubuksan natin. Pero yung buong, kagaya po na sinasabi ni Sergeant at Arms, centralized, eh parang medyo hindi naman po yata maganda yun. So, sa akin naman po, wala naman po masama kung umuwi at pagkatapos the following day, po pwede naman po bumalik. Welcome naman po. Yun naman po talaga yung, ah, maski naman po yung mga lawyers ni V P, eh i-allow din po natin sa mga ganong klaseng arrangement.
So until what time po pwede um, um, Re- Representative Chua or Sergeant Ta- um, Sir Taas, kung hanggang anong oras po pwede si V P Duterte dito today? Uh, and sa weekends po, ano yung schedule ng visit na ipapayagan po natin?
Hindi lang po ah, kay ah, ating ah, pangalawang pangulo, sa lahat po ng bibisita sa ating ah, mga nakadetain. Ang ah, policy po natin is uh, pag ho merong ah, session, ina-allow ho natin hanggang alas siyete ng gabi. Dahil, oo, ano, ah, obviously, marami yung tao from ah, Monday to Wednesday. However, pagka po Thursday hanggang ah, weekend, ah, subject po sa approval ng ah, ng committee na may ah, hold po dun sa ano. So, pwede ho nating i-allow hanggang seven din ng gabi. Dahil ah, anything beyond that, ah, overtime na nga po, tama po si ah, Chairman ah, Chua, napakarami yung security yung kailangan nating i-devote doon sa isang bisita lamang.
Ako po, simple lang po ang opinion ko po dito. Sana naman po yung respeto po at yung leniency na binibigay po natin sa ating Vice President, eh, suklian din naman po niya ng respeto sa atin. Ah, yung mga tao po, kagaya po ni Sergeant at Arms at yung mga ah, personnel po dito po sa House Rep, eh ginagawa lamang po yung kanilang trabaho alinsunod po sa guidelines. So pag hin- may nangyari naman po, unang-una po si ating Vice President, eh high profile po yan na personality. Hindi naman po yung ordinaryong mamamayan. Pag may nangyari po dyan, sagutin din po nila yan. So sana po, um, wala naman pong masama na makipagtulungan sa amin. Ah, lahat naman po ng ah, as long as within the bounds of law ay ah, ibibigay naman po namin. Ah, ang sa ang hinihiling lang po namin, sana po eh sana po sumunod lamang po nang sa ganun ay hindi na magkaroon ng ah, ganitong klaseng issue. Respect begets respect. Yun lang po.
Uh, we, we acknowledge uh, Miss Llanesca.
Good afternoon po. Llanesca Panti, G M A News Online. Sir, what would happen if the Vice President chose to stay? What would be the, ano ba yung provided for by the rules of the House? Given such, if there, in the event that there is a defiance on the part of the Vice President?
Wala pong ah, nakasaad doon sa House dahil nga po nung ah, sa rules natin, dahil nga uh, I, I believe the House rules was made uh, uh, with the principle na tayo mga Pilipi- Pilipino ang pinaka most hospitable na mga mamamayan sa buong mundo, na kaya po kung ano lang yung i-request sa atin, pinagbibigyan naman natin. So hindi ho na-cover yun kung ano yung gagawin. At ngayon nga po, ay kung uh, gamitin itong pagkakataon na to para ipaabot yung pakiusap na rin po ng ah, mga security ng ah, ating pangalawang pangulo na kung maaari nga po, isa sinasabi ho ni Chairman kanina, pwede naman mong dumalaw bukas. Huwag na lang ho ah, mag-stay dito sa gabi. Dahil ah, alam niyo yung gabi, talagang kailangan doblehin natin yung security dahil pangalawang pangulo nga, mo, nga po ito. So kagabi po is ah, medyo marami-rami ho yung nag-overtime.
Dadagdagan ko lang po yung sagot ni uh, Sir, no, ni Sergeant at Arms, na kung gusto po niya ng much longer time, siguro po pwede naman po siyang mag-request ng extension. So sa ako tingin ko naman po, kung reasonable naman po yung extension na hihingin, another hour or two to the max, wala naman po, pagbibigyan naman po natin. Pero sana naman po, wag naman po niya isagad kasi po it will, parang hindi po magandang uh, precedent. Otherwise, sasabihin po na meron po tayong pinapaboran dito. Porke po ba pangalawang pangulo, pinapayagan ninyo? E paano naman yung mga maliliit na tao? Yung mga ordinaryo na nakukulong po dito, hindi namin. Eh, siyempre, ang batas naman po natin dapat pantay-pantay. Ini-implement po natin yan, nakapwesto ka po o hindi, dapat ang pag-i-implement po niyan pantay-pantay. Huwag po sanang sasama ang loob ni Vice President sa ating mga staff. Mga ordinaryong tao lang po yan. Sila po ay nagpapatupad lamang ng kanilang tungkulin.
Uh, next question will be from Miz Ria Camille at T V five, then followed by Vic Somintac.
Hi, sir. Ria Fernandez, T V five po. In normal circumstances, when is the visiting hours? What time? Every when?
And uh, under normal uh, circumstances, uh, it's uh, eight to eleven in the morning and uh, one o'clock in the afternoon until five during uh, non-working days or maybe in, in our case, Thursday. Uh, but during session days, we allow it until seven p m. That's the latest. Pero as much as possible, we would like to keep it at five p m. But uh, upon uh, request, uh, we can uh, extend uh, two more hours up to seven.
Ah, okay, if there is a request, you allow maximum of two hours. Only Monday to Thursday, no Friday, no weekends.
Uh, weekends, we do allow, except Sundays.
Ah,
Okay, and on weekends, uh, we allow uh, visitation from eight to eleven in the morning and one o'clock in the afternoon until five.
until five. Sir, is the,
Except none on Sundays.
to your recollection, sir, in the House's history, is this the first time that this happened?
I've been the, I've been the Sergeant at Arms since uh, July of twenty twenty-two. Yes, the answer is yes. It's the first time we've experienced this.
Until now, as we speak, sir, the Vice President is still in the office of Congressman Duterte.
Uh, before coming here, uh, she was still at the uh, detention facility together with Attorney uh, Lopez. I would have to check if she's still there uh, and I'll get back to you.
Okay po. Kong Joel, um, are we considering going to the office of Cong Duterte to personally appeal to the Vice President and relay yung ating um, concerns, most especially na it will entail a lot of security if she she will remain defiant or she will be defiant?
Well, siguro mami, pag-uusapan muna namin ni Sergeant at Arms what is uh, best, no? Uh, but ako siguro naman, tayo naman mga reasonable tao tayo eh. 'Di ba? Lahat naman po tayo dito lingkod bayan. So, ang trabaho po natin bilang lingkod bayan ay sumunod sa batas at magpatupad ng batas. Eh kung tayo po mismo hindi susunod sa batas, eh pa, paano pa natin ipatutupad ang mga batas?
Pero halimbawa po, um, kunwari po, ah, you, you, you want you want to set uh, limits already to the visit po. Meron po ba tayong parang ano ba penalty for someone?
And ma'am, to cut you short, no?
Yeah, okay, go.
Dapat pa bang sabihin na sumunod sa batas ang ating pangalawang pangulo? Ang ating pong pangalawang pangulo ay isang abogada. Oh, siya po ay pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Nag-oath po kami ng aming panunungkulan na kami po ay susunod sa alituntunin. So sa tingin ko naman po, um, magiging reasonable naman po ang ating pangalawang pangulo. At sa tingin ko naman po ay uh, alam naman din po niya kung ano po ang dapat niyang gawin at alituntunin po dito.
Okay, sir. Sir, balikan ko lang yung tanong ko. Halimbawa, may isang tao na visitor and ayaw niya sumunod dun sa visiting hours na sinet po ng House. Meron po bang karampatang parusa yon?
Wala hong uh, penalty clause yung ating uh, guidelines as to yung security protocol as regards yung uh, detention facility. Ah, ang tingin naman ho namin, hindi nakakailangan yung ano na yon na nakamakarating pa tayo dun sa magkapataw pa tayo ng parusa dahil lang sabi ko nga ho, hospitable tayo, ang kailangan lang ho is magpaalam at ah, tayo naman na yung mag-uusap. Ah, at malamang, mas, mara- mas madalas nga ho yung pinapayagan natin kaysa yung hindi. So hindi ho tayo makakarating dun sa kailangan pumataw dahil yung sa experience ko, yung mga napakiusapan ho namin na sumunod, sumusunod naman po.
Sir, very last from my end, to Cong Joel po. Um, uh, a couple of days ago, sinabi po ng V P na parang yung mga nangyayari sa staff niya, um, naapektuhan sila, no, nadadamay sila because of the political persecution sa kanya. Um, what's your reaction to that?
Ito pong ginagawa namin, trabaho lang po namin to eh. Ah, at meron pong ah, ni-refer po sa ating committee. Ito po inaksyonan po natin. At ang pinag-uusapan po natin dito ay ah, pera po ng bayan. So wala naman po akong nakikita dito na politika. Ang nakikita ko po dito ay ah, may pera pong nawawala, may mga questionable po na ah, transaksyon. At siguro po, ang tanging makakapagbigay linaw lamang po dito ay ang ating pangalawang pamu- pangulo at yung kanyang mga staff.
Uh, after Vic Somintac, uh, dalawang questions na lang po. Salamat.
Sir, good afternoon. Just a clarification. Uh, Cong Joel, what if the Vice President opt to stay gaya ng kanyang ginawa last night, even without the electric uh, supply in the office of uh, Congressman Pulong, then anong gagawin?
Eh, trabaho po yan ng ating <laughs> Sergeant at Arms. Kayang-kaya na po ni, ah, ni Mister Sergeant at Arms yan.